Hello, Budget Peeps! Nalaman na natin na ang isa sa mahalagang nilalaman ng New Government Procurement Act o NGPA o ang Republic Act 12009 ang transparency. Ngayon, isa na namang feature ng batas na ito ang ating tatalakayin. Tara, pag-usapan natin yan dito sa Budget 101. Mas pinahigpit na ang mga panuntunan laban sa mga mapanlinlang na mga kontratista at suppliers, maging consultants. Dahil sino man sa kanila ang magpabaya sa mga proyekto ng gobyerno, maaari silang ma-blacklist. May iba't ibang uri ng penalties sa ilalim ng bagong batas na ito. Una, ang corrective measure. Layunin nito na itama o gumawa ng rehabilitative actions ang mga suppliers, contractors at consultants. Kabilang sa mga hakbang ng pagtatama ang fines, mandatory training o retraining programs sa procurement rules and regulations. Pangalawa, suspension. Hindi na papayagan na makasali pa sa bidding ng concerned procuring entity ang suppliers, contractors at consultants. At maaaring patawan ng isang taong suspension sa first offense at sa second offense, 2 taong suspension. Layo nitong matiyak na ang mga kabilang sa procurement ay sumusunod sa ethical at legal standards. Pangatlo, blacklisting. Ang isang blacklisted na bidder ay bawal nang lumahok sa alinmang procurement activity ng lahat ng procuring entities sa buong bansa sa loob ng 1 hanggang 2 taon. Ang pagpataw nito ay upang makapaglatag ng strict penalties para sa private entities na may malubhang paglabag o paulit-ulit ang paglabag sa procurement regulations. At hindi pa dyan nagtatapos sa maaaring sapitin ng pasaway na bidder dahil sa bagong probisyon ng NGPA, kasunod ng corrective measure, suspension at blacklisting, maaari pa silang patawan ng blacklisting with perpetual disqualification. Ibig sabihin, hindi na kailanman sila maaaring sumali sa anumang bidding pa ng gobyerno. At bagamat ang mga dahilan ng blacklisting ay kasong administratibo, ang mga ito ay tinuturing na rin katumbas ng mga kasong kriminal sa ilalim ng New Government Procurement Act. Layunin ng blacklisting feature ng NGPA na matiyak na ang pondo ng bayan ay mapupunta lamang sa mga kumpanyang responsable, maaasahan at may track record ng integridad. Sa mas istriktong blacklisting rules, matitiyak na quality over palakasan ang umiiral. At yan ang Budget 101 ngayong linggo. Ako po si Dom Consulta. Till next week, Budget Peeps!